Kung paramihan ng servings at toppings ng Pansit Batil Patung lang din naman ang pag-uusapan, dito sa pinuntahan namin, paniguradong sulit na sulit ang ibabayad nyo. Paano ba naman kasi, sa halagang 100, 130, 150 at 180 pesos, matitikman nyo na ang kanilang pangmalakasan na Pansit Batil Patung. Paniguradong sulit ang ibabayad nyo dahil ang kanilang Pansit Batil Patung umaapaw sa dami ng miki. Nilagyan pa ito ng kara beef na may kasamang gulay. Meron pa itong ganitong karaming karahay, dalawang piraso ng homemade Shanghai. Nilagyan din ito ng katamtamang dami ng atay. Meron pa itong dalawang piraso ng chicharong bulaklak at hindi pa dyan nagtatapos dahil nilagyan pa ito ng Tuguegarao longganisa. Pagdating naman sa lasa, taga Tuguegarao mismo ang may-ari, kaya naman paniguradong standard na ito ng mga taga Tuguegarao. At ang isa pa sa pinagmamalaki ng pansiteryang ito, mula sa kanilang miki, toyo at marami pang iba ay galing mismo sa Tuguegarao. At kung mabilis naman kayong kumain, Bieros, paniguradong libre na ang inyong pansit kung mauubos nyo ito within 5 minutes. Bali, ito nga ang bagong-bagong bukas ngayon na Tueros Pansiteria na matatagpuan lang sa Purok 1, Barangay Patul, Santiago City, Isabela. Along the highway lang ito, katabi lang ng Matt Variety Store. At ito nga ang kwento, Bieros. Bagong-bagong bukas pa nga lang itong Tueros Pansiteria. At sa unang bukas pa lang nila, eh talaga namang dinumog sila ng mga taga Santiago. Pumasok na nga rin ako sa kanilang kusina at tumambad sa akin ang napakaraming pansit. At alam nyo ba, tulad ng nasabi ko kanina, ang kanilang miki na ginagamit nila dito ay galing pa mismo sa Linao, Tuguegarao. At ang kanilang cook ay more than 5 years nang nagluluto ng Pansit Batil Patung. At tulad ng mga pansiteria sa Tuguegarao, self-service din ang pagkuha ng sibuyas, kalamansi at sili. At alam niyo ba, Bieros, ang kanilang balor 100, 130, 150 at 180 pesos, may libre na itong isang soft drinks. Ngayon ang tanong, masarap ba? Ano pang hinihintay natin, Bieros? Tikiman time na!
Alright, Bieros, andito tayo ngayon sa Santiago City, Isabela dahil meron nga ditong bagong-bagong bukas na pansiteria na nagsiserve ng Pansit Batil Patung. At grabe, super overloaded yung kanilang Pansit Batil Patung. Tulad nito, 180 pesos lang. Meron na itong dalawang Shanghai. Meron pa itong kasamang Tuguegarao longganisa. May atay, may chicharong bulaklak, tapos may karahay pa, at meron pang kara beef. At ganito karami yung serving nila sa halagang 180 pesos lang. Meron na rin itong libreng soft drinks. Ayan, so every order nyo dito, 100, 130, 150, at 180 pesos, meron kayong libreng soft drinks. Okay, check natin ha. Ito naman yung kanilang Pansit Batil Patung na balor, 150 pesos. Ganito na ito karami. Ayan, oh. Tapos ito yung kanilang balor, 130 pesos. At ito naman yung kanilang 100 pesos. Sobrang dami na rin. Grabe, ang daming serving.
Panalo.
Mga biyaheros, punta na po kayo dito sa Tueraos Pansiteria. Matatagpuan lamang sa Purok 1, Barangay Patul, Santiago City, along Patul Road, National Highway.
Sa ngayon, bukas ang Tueraos Pansiteria araw-araw at meron din sila mga papromo ngayon para sa mga magbe-birthday, libreng pansit at maging sa mga naka-follow sa kanilang page ay may chance na manalo ng libreng pansit. Kaya ano pang hinihintay nyo, Biyeros? I-follow nyo na sila sa kanilang Facebook page. Yun lang, Biyeros. Maraming maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa dulo. Mabalo!